Di ra man ko mag-snack, sir.
Mga snack. Ha?
Di ra ko mag-snack.
Dili sa ka maibog sa imong mga kauban pud nga mag-snacks ana.
Maibog sa saon man naman tay kwarta. I-allowance kanila sa akong singkwenta kay wala pa sila kwarta, wala pa sila kuan sa dagat.
Hello guys, uh, dumaan kami dito ngayon sa Borbon National High School. Mayroon tayong kausapin na isang estudyante. May mga nakapagsabi sa amin sa kalagayan po niya. So kausapin muna natin.
Doon sa
Dito. Ito na siguro. Lumabas sa school. Ano? Ikaw si Rochelle? Ah, dito po. Nagklase mo?
Nangit ra ko sa maestra nga magawas.
Nananghid ra ka? Ayan si... Pangalan mo ulit? Si
Rosel Mondero.
Rochelle Mondero.
Ah.
So, klase pa nila ngayon. Nagpaalam lang siya. So, pwede ka namin makausap.
Okay lang, sir.
Ha?
Okay lang.
Dito tayo. Dito siguro tayo para hindi masyadong maingay. No?
bro, eh, may puno, punuan bro.
Yan, yan po, dito lang kami kasi maingay doon. Malapit sa paralan. So, yan po eh. Si Rochelle, no? Ah, Rochelle, ah, marami pong nakapagsabi sa amin. Kaya nga napadaan kami dito. So, yung bag mo na butas, yung ah, hindi hindi pa napalitan.
Nandun sa room. Hindi pa.
Kasi yung bag niya, ano na, gisi-gisi na ba? Mayroon tayong, yeah, kadaghang kuwan.
Liwang. <laughs> Balhin.
Pwede ba ka, baka de. Daming langgam dito.
Balhin, balhin.
Ano sir? Okay, wala. Tayo ko ano.
Nasa do.
Ay, naa sa edad ko.
Ato lang bro.
Ah, sige.
Ako kamagwangan, sir.
Ikaw may kinamagwangan. So, ang imong duha, manghod nimo, ang manghod nimo, pila na edad ang manghod nimo?
Ang isa kay eight, ang isa kay kanang five.
Hmm. So, um, ang imong papa ug imong mama asa asa di mo nagpuyo dinhi?
Tukdaw tas ako na ko nagpuyo sa akong lola kay duol ang eskwelahan niya. Kung adto ko sa Tukdaw kay wala man ko'y kasakyan, manghits ra niya ug di may kahits di may kaeskwela.
Tukdaw duol dito duol sa Sagay.
Ah.
Oo. Ang layo, no?
Ah.
So, wala bang paaralan doon na malapit sa Tukdaw?
Meron Sagay pero private man siya.
Private?
Mahal ang bayad, di mi ka-exam og kanang wala di mi kabayad.
Oo. So, kaya nga dito ka nag-aaral, may lola ka dito?
Ah, sa Kandilayla.
Diyan sa unahan, Kandilayla. Naa ka nag-abot sa imong lolo ug lola.
Ah.
Oo. Nya ang kuan, kumusta ang panginabuhi sa imong mama ug papa?
Wala, niundang trabaho akong papa.
Nganong niundang?
Kay kanang nagmumo ba.
Kanang nagsakit?
Ah.
Nya imong mama?
Wala, wala ra nara sa balay.
Wala.
Magkuan ra sa akong manghod.
Oo.
Kay di man sad nakatrabaho si mama kay baguhay pa sad siya naayo sa katong sakit, naglubog man gud siya sa una.
Ah, naka na ano na naglubog imong mama sa una?
Yeah. Um,
So, tapos unsa may sakit sa imong mama?
kidneys. Uh, pag una na niyang lubog kay bago siya nanganak sa among kamanghuran, ay sa kamanghuran niya.
Oo. Oo.
Dayon kay karon bag nibalik naayo to siya niya, nibalik siya karon niya, karon na ayo-ayo naman siya. Okay, okay na siya.
Okay na niya. Tapos ang tatay mo ngayon, sakit din. May sakit. Anong sakit ng tatay mo?
Kanang mag kanang murag di siya kagwanta sa init sir ba.
Oo.
Kanang magkuan siya niundang na lang siya.
Wala din siya nagpa-check up.
Wala pa, wala may ipakuan.
Oo. Nya kumusta man ang kuan? Kumusta ang inyong imong pag-eskwela nga naa ka dinhi? Kumusta man ang kumusta ang kinabuhi nga nana?
Oo, kanang say kwarta sa eskwelahan gud kay kanang naay mga photocopy ba.
Oo.
Kay makautang ko unsay dugay ko makabayad ug di ko makatigom.
Oo. Ta naa po kay allowance, tagpila pong allowance nimo sa ano, usa ka semana?
Unsay tag one hundred ang semana og kanang naay kwarta si mama ug si papa niya. Karon kay fifty ra akong allowance sa kasemana.
Karon fifty pesos ang imong allowance.
O kay wala na may trabaho si kanang papa.
Grabe no, unsa man pag-budget nimo ang fifty pesos?
Lagi nga halos tag-adlaw ang naay photocopy sa math ug sa A P.
Oo. Pero free naman ang bayranan sa eskwelahan.
Ah, pre ra sad.
Ya, kumusta ang kuan? Kumusta ang sa fifty pesos makaya pagkain, snacks, mga snacks?
Di ra man ko mag-snack sir.
Ha?
Di ra ko mag-snack.
Dili ra ka mag-snacks? Anong imong pani pamahaw paniudto sa imong lolo ug lola nimo? Okay ra ba?
Okay man sir kay maka kuan ra man sila kay naa man sila kanang pangita sa dagat.
Ah, nasa ah, manguha ng lamang dagat ang lolo at lola mo.
Manimbaw. Oh.
So
Say kay manigay nga baligya.
na sa to pa masapar-sapar ang imong pagkaon. So kanang dili sa ka maibog sa imong mga kauban pud nga mag-snacks ana.
Maibog sa saon man wa man tay kwarta.
May kwarta luoya pod ay. So fifty pesos isang linggo, napakahirap po yan pakasyahin.
Ah, nya gikan dinhi Inday, molakaw pa ka paingon sa imong lolo.
Oo, sir, kay di man ko kaplite kay wa man ko'y kwarta.
Layo, layo pa man ato imong lolo, no? Balay sa imong lolo, lakaw ra nimo.
Oh, oo.
Pero mas duol-duol dinhi kaysa inyo, ha.
Mas duol ra ka sa Tukdaw.
Nya kanang kanang estudyante ta Rochelle, usahay gutoman, no?
Samot nag walay pamahaw.
Nasa panahon nga wala di ka mamahaw.
Oo, sir, oo.
Ngano man?
Unang dugay ko makamata ba naay assignment.
Oo.
Dugay ko makatuog.
Ah, kanang naka-assignment nga dugay nimo mahuman, nya siyempre malate na kag tulog, malate sa kag mata.
Oh. Oo, sir.
Nya magdali-dali ka, dili ka kakaon moadto eskwelahan.
Oo, magdali.
Di day magluto imong lolo.
Magluto sir, pero dili naman mada sa oras.
Nya magunsa man ka di.
Nya kay gi-warning na namo ko sa akong maestra nga kanang sige nagka-late ba.
Oo.
Munang musayo mukuan na lang ko, di lang ko mukaon usahay.
Nya unsaon man imong pagpaminaw nga gutom po? Maglisod kag paminaw sa leksyon sa maestra nga gutom.
Usahay kanang naa ko'y kwarta magpalit ra kog lugaw dira sa atubangan sa eskwelahan.
Naa day baligyang lugaw kanang tagpilahon pod ang lugaw.
Oh. Tag-diyes.
Tag-diyes.
Oh.
Nya kung walay kwarta,
Ah, dili dili na mokaon, sir.
di na lang mokaon. Oo. So karon karong semanahona, bali singkwenta pesos ang imong kuan, ang imong allowance.
Oh.
Nya kanang singkwenta pesos imo ra ginang budgeto.
Budgeton, sir.
Mm. Nya na, na asa rong singkwenta pesos wala pa wala pa nagasto.
Kwarenta na lang ang kuan kay nagpalit kog sud-an ganina.
Lunes.
Ari, ari ko na kwarenta na lang eh, <laughs> sobra.
Kwarenta kapin.
Nya Lunes pa man taron.
Forty.
Nya, nya Lunes pa man taron. <laughs> Ugma diyes na pod.
Oh, diyes diyes.
Luoy uh, estudyante oh, si Rochelle, grade eight, no? Oo. So ang, ang bag ani niya, mayroon nakapagsabi sa atin yung bag mo butas, gisi, wala pa na L S D.
Mhm. Wala pa. Maikapalit.
Ha?
Wa pa ikapalit.
Naa makadaman to'y kuan nimo nga na ining palit nimo sa tong imong pa.
Ikaw igagaw niya kanang piki siya ba sa Shopee di. Kuan na siya o nipis kayo pagbutang sa akong mga notebook pag dana ko nalangkat.
Ah, binigyan ka sana ng uh, sa ano mo sa sa pinsan mo, tapos piki.
Oh. Sa Shopee ra niyo.
<laughs> Paglagay mabigat yung mga libro na mayroon kayong mga libro.
Oh. Oh.
So paglagay mo na, na napunit pa rin.
Oh.
Oo. So hindi kami nakadala ng bag kaya akala ko uh, napalitan na yung bag niya na baka mayroong tinda na bag diyan, bibili ka, mag ikaw magpili, no? Bigyan ka lang namin. Bakit nagtsinilas po kayo?
Wala akong sapatos.
Ha?
Wala akong sapatos. Naguba yung sapatos ko.
Nasira ng sapatos mo? Oo, nag, nag ano lang, nag nagtsinilas lang. Pero na kayo okay naman yung uniforme mo.
Ah, okay.
Eh, ilang pares yung uniforme niya?
Isa lang.
Isa lang. Isa lang. Isa lang ang guys sa
Mm, yeah. Ako na ako sagat. Ako na ibalik-balik taga-adlaw.
ibalik-balik ra nimo.
Sayang niya, ulit-ulit niya.
Oh, so daan na kayo kay pila pa ka bulan ng klase no. Nga. Daan na imong uniforme no.
Hmm.
Unsa man jud ini ang pangandoy dai sa kinabuhi?
Makalampos na ako eskwela, makatrabaho, makatabang ko sa akong pamilya.
Unsa may kahimtang dai sa inyong balay didto, inyong kuan, inyong balay dako sa inyong balay?
Dili sir ay payag ra siya, mura ra siya payag ba kahoy ra ang mga dapat.
Oo.
Nya gabok na ka siya ang kawayan di among bungbong mura ra siya naukab tuo siya.
Oo ba?
Nga og ma mauli ko didto maglisod gyud mig higda pero di mi kaarang.
Kung kung mauli ka sa inyo maglisod maghigda.
Oh.
Wala day ayuha sa imong papa. So
Wala pa may kakuan.
ang gipit talaga. So uniforme nga isa lang pabalik-balik na.
Ako man gud kay namagwangan kuya naningkamot ko nga maka, makahuman ko og eskwela para makatabang ko sa akong mga ginikanan ug mga igsuon.
Oo. So antoson lang gyud.
Antuson lang nako bahalag walay kan-anay, walay snacks kay unsaon man nga wala may kuan oh, gipit pa man jud mi ron.
Mm.
Di man nako mapugos akong mama ug papa kay kana ring walay kanang trabaho, sakit. Kuntahon lang nako kay di man nako sila mapugos. Ang ag ako silang kuanon maunsa pa lang.
Mm.
Pait mawagtang ginikanan.
Mm.
Nga kanang singkwenta lang sad akong kwarta kay wala aw akong i-allowance kanila sa akong singkwenta kay wala pa sila kwarta, wala pa sila kuan sa dagat.
Singkwenta lang sa. Hmm.
Uh, kay ilang nahalin sa sigay kay duha ra ka kilo nya gipalit nila lima ka kilong bugas.
Oo, yan Mm. Sa pagkaron na mi tabang sa imuha ha. Ang allowance nimo para in kaso di ka kaon pamahaw, makakaon kag tarong.
Mm, sir, salamat.
Yan. Karong Sunday baka may tinda dyan na bag, ikaw na ang mamili ha. Bili ka ng matibay-tibay na bag ha.
Yes, sir. Ah.
Oh, sana uh, sa sunod namin na vlog, baka hindi natin alam, malay natin, mayroong makapanood sa ating video na mag-ano din, mag-abot. Uh, siguro doon tayo sa bahay ninyo para makita din natin yung sitwasyon ng tatay mo at nanay mo doon sa bahay po ninyo.
Mm, sir.
Ha? Kaya kwarta lang akong ihatag.
Palitan sila kog bugas silang mama.
Ha?
Palitan sila kog bugas silang mama.
Wala sila bugas puron dito.
Lima ra ka kilo ilang gipalit pag isang adlaw.
Oh, nahurot na pod ron.
Hurot na tingali ron.
Luya pod. Yang sanilas pod, bili ka din ng ano, sapatos ha. May mayroon mang mga tag three hundred na ano, yung para sa school no, yung itim no.
Ah, sir. Ah. Ah, sir.
Mm-hmm. Ito, mayroon kang ano, one thousand. Okay lang one thousand?
Ah, okay lang.
<laughs> Kulang yan, ano. Dagdagan natin ha.
Thank you, sir.
Ilan na?
Salamat, sir.
No?
two thousand.
three thousand.
Sir.
Yan, four thousand.
Ano? Ang laki.
five thousand.
Dako na kay ning tabang sa akong pag-eskwela, sir.
Mhm. So bili ka ng bag, sapatos, ah, ang pangbaon po ninyo, ha?
Oh, sir. Wa ko katuo, sir, ay nga kanang ingani diay kadako ang tab dak kanang tabang nimo nako.
Oo.
Dako na kay ning tabang sa akong pag-eskwela, sir.
Mhm.
Mopalit bugas sa akong mga ginikanan.
Mhm. So magbilin kag para balon-balon nimo, ha?
Oh, sir.
Oh, yung bag, sapatos, bili ka rin ha.
Oo.
Oo.
Oh, sir.
Ah, ato lang ning i-upload ang video. Okay ra i-upload ang video.
Okay lang, sir.
Imong mama ug papa okay ra ma makita ka sa F B sa YouTube.
Okay ra.
Imo nang giingnan.
Oo, ako nang giingnan, sir.
Ah, okay ra.
Okay ra man, sir.
Ang pilang edad ini mo karon?
Katorse.
Ah, fourteen. Oo. Sige ah, wala kay mga kuan pasalamatan imong lolog lola.
Mm, sir.
Wa kay pasalamatan basi makita sila. Hmm.
Salamat, Lola, sa inyong pagkuan nako sa unsa ko kabadlongon.
Badlongon sa day ka.
Oo, badlongon.
Unsa man ka usahay?
Kanang suguon ko ba ya dili ko kakuan kanang busy ko sa akong mga assignment.
Ah, dili na siya badlongon. Ah, busy lang. <laughs> Nya si mama ug papa nimo wala kay mensahe.
Salamat, Mapa, sa inyong pag pag kanang kuan na, namo sa nako sa ug sa akong mga manghod. Bisag unsa kalisod inyo gihapon ming gipaeskwela. Bahalag wala may mga bahalag wala may baon moeskwela magtarong para ninyo. Mapa, agwantahon lang nako gyud bahalag wala walay allowance, bahalag walay kan-anay basta maka lampos ng pag-eskwela. Mapa, naa ko'y kwarta gitagaan kong Kuya Rene karon. Ipalit nako bugas ninyo pa og kanang bag, sapatos gamit sa eskwelahan nako ug allowance.
Hmm.
Hatag sa kog allowance sa akong mga manghod.
Hmm, unsay grade yung manghod?
Kanang grade two og daycare.
Um, so yan po guys, ah, maraming salamat sa El Shaddai Family of Singapore. Yun na uh, yung pundo nating pira binigay ko kay Rochelle. El Shaddai Family of Singapore. Um, Rochelle, masaya ba? Nalipad ka karon?
Oh, perting lipaya, sir.
Uh-huh.
Salamat kay ninyo, sir.
Oo. Sige, ah, si Rochelle babalik na sa school. So, maraming salamat sa ating uh, sponsor, El Shaddai Family of Singapore. Sana uh, mayroon ding mag-abot para sa pag-aaral ni Rochelle. Sa sunod balik natin, sa sunod uh, kung mayroon tayong pagkakataon na makausap ulit si Rochelle doon na sa bahay nila, no? Doon sa Tukdaw, para din makita natin ang sitwasyon ng bahay nila, ang pamilya ni Rochelle, kung ano ba. So, ah, uh, sige Rochelle ha.
Oh, sir.
Uh, dili na kami magkuan, dili na kami magdugay kay naa pa may biyahe pod, ha?